So what's up, mga lods? Yari na sab kami kuman ini sa kadagatan. Kay iban gihapon an mga tropang taga-isla, mga lods. So an amo tripping kuman, manguha kami nan tajom or sea urchin or dari pa amo tagtawag diri na lato or sea grapes. So kun uno amo makit-an sa dagat na pwede kabigwasan, matik na.
Sana.
Okay, let's go. So, marajaw na adlaw, mga lods, yari na sab an mga person magpadagat.
Bola lang yan.
Kay weekend naman sab. So, nagkita-kita na sab an taga-isla, mga lods. Yours. Shout out anay sa mga followers nato.
Oy, like na na doon.
<laughs> Okay, mga lods. So, kuman kay weekend man, automatic na.
Bigwas na sad.
Ay. Okay, let's go na sab, mga lods. So, right. Okay, guys. So, dari na kami sa tunga nan lawod, mga lods. Row your boat gently down the stream. Row, row, row your boat gently. Mga absino sa daycare, di may mokanta nan row, row, row your boat. So what's up, mga lods? Yari na sab kami kuman ini sa kadagatan. Kay iban gihapon an mga tropang taga-isla, mga lods. So, an amo tripping kuman, manguha kami nan tajom or sea urchin.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Dari pa amo tagtawag diri na lato or sea grapes. So, kun uno amo makit-an sa dagat na pwede kabigwasan, matik na.
Sana. Ito na an duha ka buok, mga kalods, nanlangoy na. Ayan si Boy Palaboy, mga kalods, nakakuha na daw, mga kalods, ng lato. Di gadoy magpapildi. Ayan, mga lods. Lato, mga kalods, ni. Birada naman daw, mga kalods, si Boy Palaboy, mga kalods.
Lods, kumakasamok mga kalods sa mga kuan. Wala, pag na yung imo tsinelas yun.
Okay. Okay, mga lods.
Sana all.
Yan.
Yan, mga kalods. So, ano kasi? Sabaw eh.
Tignaw na ako mga iban, mga lods, oh. Alright, mga lods, so waya gajud kami makakuha ng sea urchin, mga lods.
Bola lang yan.
O kaya tajum. So lato ra kan, mga lods. So dili naman nato angay lutuon ang lato. Largo naman akyap. Amin ako taglaong sa inyo, mga lods. Suka na gikan sa Spirit. Tapos lato. Pam. Bigwas na.
Salamat, idol.
Okay, mga lods, bigwas na.
Bigwas na. Ang dagat pa kapon. Talaga eh.
So mga lods, sugod na namo pagkaon ng lato, mga lods. Dara mi sa kadagatan ra, mga lods, kay medyo kulyada ang panahon. Hangin-hangin, uyan-uyan. Okay. Bigwas na, mga person. So mangaon ta ninyo, mga lods. Humpid na, mga lods, mga humpid na. Alright, mga lods, so ya naman gajud. Humpid naman gajud ang bahaw sa Jollibee. So diri ra kan taman an amo video, basta kay an ako laong human kaon, adyaw gajud kalimot. Inom gajud ng tubig. So human kay may amo tubig, automatic na dagat na an amo imnon, mga lods. Oh yeah.